Ay nako, nakakatamad na naman. Ay, hi, hello, haha. Ako si Flexi the Rexy. Ako ang inyong host ngayon sa Geeks Hideout Radio Online at ang ating topic ngayon ay eto. Ayan, si Faye Su Nyein o mas kilala siya sa pangalan na Miss Myanmar. Ayan. Ano ang nangyari kay Miss Myanmar? Well, si Miss Myanmar, dun sa unang parte ng Miss Grand International ay sinabi na niya o pinedict na niya na siya ang mananalo ng Miss Grand International. Parang napaka-confident niya na siya na daw mapipili, siyang mananalo. Kaso lang, etong nangyari. Nag-runner-up lang siya. Tapos, first runner-up ang Philippines, ang nanalo ay si Miss India. Ngayon, hindi nagtatapos doon ang ating kwento. Etong si Miss Myanmar, imbis na tanggapin ang kanyang pagkatalo, ay nagtantrum siya sa stage. Umiyak siya, nagdabog dun sa stage. Grabe, no? Roar. <coughs> Grabe. Grabe itong panahon na to. Inuubo na naman ako. <coughs> Dinosaur cough season. Ha? Ganyan talaga mga dinosaur, inuubo. Kailangan mo ng Robitussin. Robitussin para sa dinosaur. Yeah, cough syrup ng mga dinosaur tulad ko at tulad ni Juan Ponce Enrile. Yeah, man. Oh, yeah. Ngayon, eto. Tingnan niyo to. Etong si Faye Su Nyein, hindi niya natanggap ang kanyang pagkatalo. Ngayon, hindi pa dyan nagtatapos. Ang kanyang direktor or ang kanyang manager pumunta sa stage. Tapos, dun sa ano, yung dalawang guard, pinakarga siya sa stage kasi hindi na siya makalakad, para siyang bata na nagdadabog. Wah, wah, ganon. Binuhat siya sa stage habang umiyak. Tapos, yung corona niya at yung sash, tinapon. Grabe, no? As in, napakabastos talaga. At saka, <clears throat> basta eh, parang hindi nila rinespeto yung corona ng contest. Ang daming nagulat, ang daming nagalit. Meron nga dun sa, ano, kasama ni Miss India, sabi, "Don't do that, don't do that," nung itatapon na yung corona, pero tinapon pa rin yung corona. Nako! Skandalo talaga. Scandal to the highest level ang nangyari dito. At eto, sayang pa naman. Ang ganda pa naman niya. Tingnan niyo. Ano? Ganda niya, oh, di ba? Kaso lang sayang eh. Sinayang niya opportunity niya. Tapos, eto pa. Nung Nung ano, matapos ng event, sabi nila magpapatanggal na lang daw sila sa event. Tapos naman, biglang nagbago yung isip. Ang sabi niya is gusto niya sumali, isali pa rin siya dun sa event at saka tatanggapin na lang daw niya ang pagka-runner-up. Ngayon, nag-usap ang mga committee ng Miss Grand International at saka tinanggal na lang daw ang pagka-runner-up niya. Binigay na lang ito kay Miss France. Ayan. Ngayon, ang moral of the story dito. The Voice, yung mga beauty pageant, basketball, competition lahat yan eh. Hindi naman pwedeng manalo ang lahat. Hindi pwedeng lahat na lang manalo. O parang lotto lang yan. Tingnan mo dun sa lotto, may nanalo ng 300 million, di ba? O tapos yung mga iba sinasabi na, ay, pabala, dapat tulungan yung mga ganyan, ganyan, ganyan. Ah, to, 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 to. Dapat ako na lang, to, to. Eh, wala eh. Ganyan talaga ang mga kompetisyon eh. Isa lang ang mananalo. It's either runner-up ka or second place, third place, pero isa lang ang mananalo eh. Hindi niya natatanggap yan, hindi niya naisipan yan eh. Tapos sasabihin nila, ay bata pa, 18 years old lang. Susme! Sportsmanship, natuturuan nila yun. Bata pa lang, 10 years old pa lang. Alam na eh, eto, tinan mo, parang 10 years old yung ugali. 'Di ba? Nakakahiya. As in, sobrang nakakahiya. First time ito nangyari sa mga beauty pageant. Sana naman, dun sa mga ibang beauty pageant, hindi na maulit ito. Kaso lang ito yung pinaka nakakahiyang nangyari diyan kay Miss Myanmar. And then, sumikat siya sa maling, basically, sumikat siya sa maling rason. Wala lang. Sayang. Rar! Eh, buti nga. <laughs> Kasi, sore loser kasi. Okay. Episode end. Rar!